So yun guys, uh, panibagong araw, uh, panibagong vlog na naman tayo. So good morning sa ating lahat. At uh, shout out sa inyo. So God bless to everyone. So for today's vlog ay uh, i-update ko kayo kung paano ako maglilipat ng uh, bagong papisang sisiw uh, papuntang brooder. So simple way lang guys. So meron tayong lalagyan dito. So ito lang. <laughs> uh, kasi uh, ika two days old na ngayon ng mga sisiw na pure native natin. So bali kanina uh, umalis na yung uh, inahin. So bali may sampung sisiw siya tapos isang itlog lang yung hindi uh, napisa. So okay na yun guys, uh, marami na yun. So bumaba na yung inahin. So kasi basa na yung mga uh, ah, basa, I mean uh, tuyo na yung mga sisiw niya. So kailangan na nating uh, maalis doon sa pugaran para madala doon sa brooder house or brooder cage para uh, makakain na sila at makainom na rin ng tubig. So nakuha ko na yung inahin guys, uh, nalagay ko na doon sa brooder. So hindi ko la, hindi ko napakita kasi biglaan kanina uh, lumipad na siya. So ngayon tinatawag niya lang yung mga sisiw niya para pumunta doon. Pero hindi yan makakapunta doon kasi <laughs> malayo yun. So tayo yung uh, magdadala ng sisiw papunta doon sa kanya sa brooder cage. So meron tayong nakahanda doon na brooder cage. Simple, dapat bago tayo maglipat ng mga sisiw, dapat malinis yung brooder cage natin guys. So ipapakita ko sa inyo guys yung mga sisiw. So yan, uh, switch lang natin yung camera para uh, makita nyo.
Disclaimer: no animals were harmed in making this video, for breeding purposes only.
So guys, oh, yung ating pasisiw. So so disclaimer lang ulit tayo, uh, no animals were harmed in making this video, uh, for breeding purposes only. So isa lang yung hindi na hatch guys. Yan, siguro walang similya din to kasi hindi ko nakandling tong uh, mga itlog na to. So yan, so marami, sampung piraso. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So yan guys. So kunin na natin at ilagay natin dito. Yan, two, so four, six, eight, ah, yan guys, ten. So yan guys. So ito na guys. Yan, sampung piraso. So yan. So uh, ayusin natin yan. Tatanggalin natin yung mga beddings and then uh, para may mga itlog na naman na iba. So punta na tayo guys sa brooder uh, cage.
So yan na guys. Uh, dito ko kasi nilagay yung uh, kanyang inahin. Ayan guys, bali nalagay ko na dito sa uh, loob ng brooder cage natin. So ito yung inahin niya nila. So maliit lang na native yun guys. Ayan. Yan yung ating mga native now. Yan guys. Yan natin guys. Oh. Yan. So yan guys, uh, sampung piraso. So yan na. So bibigyan na din natin ng pagkain yan dito. Ito yung ating two months old na uh, native din. Yan guys, oh. Gutom na rin. Ayan. And then, ito yung ating uh, Brahma. Yan. Sama yung ibang native. Yan guys. So ganun lang guys. Uh, uh, simple tips lang kung paano uh, mag-transfer ng pasisiw natin patungo sa uh, brooder cage. So yan guys. So dapat may malinis tayong brooder cage. Siyempre para may uh, mapaglagyan tayo ng ating mga bagong pasisiw. So yun lang guys, at happy farming sa ating lahat. Yan. So yun lang guys, uh, for today's vlog. Uh, uh, simple tips lang kung paano mag-transfer ng uh, ating pasisiw galing pugaran uh, patungo sa brooder uh, cage. So ito na yung ating mga uh, manok. <laughs> Yan. May isang native din dyan guys. Oh. Two months old. So malapit-lapit na rin silang uh, uh, pakinabangan. So yun guys. And then bibigyan ko na to ng uh, pagkain. So yun lang at bye bye at God bless to everyone.